Sapagkat ano ang iyong buhay? Ito ay isang singaw na lumilitaw sa kaunting panahon at pagkatapos ay naglalaho. Sinabi ni David, turuan mo kaming bilangin ang aming mga araw upang kami ay magkaroon ng pusong may karunungan. At kaya sa liwanag ng babalang ito, ang mensahe ko sa iyo ngayon ay isang paalala na ang oras ay mahalaga. Ang oras ay lumilipas, ikaw ay nabubuhay lamang ngayon, ang kahapon ay wala na, at ang bukas ay hindi ipinangako. Ang pangalawang babala ay ang tinatawag kong gateway. Ang bawat individual ay may isang lugar na dapat nilang bantayan ng mabuti at mabangis, na para bang ang kanilang buhay ay nakasalalay dito dahil ito nga. Sinasabi sa Kawikaan four, higit sa lahat, ingatan mo ang iyong puso dahil lahat ng iyong ginagawa ay nagmumula rito. Kaya bakit napakahalagang bantayan ang iyong puso? Ito ay upang makapasok sa iyong puso, upang ikaw ay maubos ng lahat maliban sa Diyos. Si David at Awit one forty verse four ay nanalangin at nagsabi, "Huwag hayaang maakit ang aking puso sa kasamaan upang ako ay makibahagi sa masasamang gawa kasama ng mga gumagawa ng masama. Huwag mo akong hayaang kumain ng kanilang mga masasarap na pagkain." Nakikita mo, ang puso ay isang arena. Ito ang sentro ng lahat ng bagay na kailangang bantayan ng isang mananampalataya tungkol sa kanilang buhay. Ito ay isang larangan ng labanan kung saan nagaganap ang lahat ng labanan sa iyong buhay. Ang labanan sa pagitan ng mabuti at masama ay nagaganap sa iyong puso. Ang labanan sa pagitan ng Diyos at mga makalupang Diyos-Diyosan na nagaganap sa iyong puso. Ang laban para gumising ng maaga at magdasal, magpuyat para magdasal, maglaan ng oras sa salita, lahat ng ito ay mga isyong tinatalakay sa puso. Ang ikatlong babala ay tungkol sa pagpapakumbaba. Sinasabi ng unang mga taga-Korinto ten, kung sa tingin mo ay matatag kang nakatayo, mag-ingat na huwag mahulog. Ganito ang sinasabi ng pinalawak na pagsasalin. Sa makatuwid, ang nag-aakalang siya ay nakatayong matatag, hindi natitinag sa tukso, labis na tiwala sa sarili at matuwid sa sarili, mag-ingat na hindi siya mahulog sa kasalanan at paghatol. Kaya ang minuto na sa tingin mo ay malakas ka, o bagay ka, o nakamit mo ang kadakilaan, iyon talaga ang iyong pinakamahina na sandali. At ipagtatalo ko pa nga na para sa isang Kristiyano, kapag naabot mo ang isang lugar na tulad nito, kung saan ikaw ay nasa lahat ng iyong sariling mga nagawa at ang iyong sariling talento o mga nagawa, ito ay mapanganib dahil sinasadya o hindi namamalayan mong iisipin na hindi mo kailangan ng Diyos. Ngunit sinasabi ng Biblia na ang pagmamataas ay nauuna bago ang pagbagsak. Ang kalaban ay isang oportunista.
Sa sandaling nasa taas ka at nagambala ka, susuntukin ka niya o babagsakan ka. Kaya kapag sinasabi ng Biblia, kung sa tingin mo ay matatag ang iyong paninindigan, mag-ingat na hindi ka madapa. Talagang sinasabing laging alerto, laging mag-iingat, huwag magpadala sa emosyon dahil ang emosyon ay mapanlinlang.